Habang naliligo ako, may binigay na naman sa akin utos yung Panginoon. Nararamdaman ko na siya'y nagtatangis. Naaawa siya sa mga tao ngayon. Bakit daw hindi kayo nakikinig? Pinapagawa niya sa akin. Nasabihan ko si Papa, si Mama, yung mga kasama ko dito sa bahay. Yung tita ko, maka-Diyos yun. Pero Katoliko kasi kami. Nagdadasal kasi siya. May mga santo doon. Meron kasing altar siya. Pinapasabi ng Panginoon na naaawa siya kasi masasayang lahat ng ginawa niya. Dahil lang sa isang pagkakasala na niligaw siya.